Two birds in one stone, sabi ni Nueva Ecija Office of the Provincial Agriculturist Chief Doctor Joebeat Agliam ang isinagawang briefing and registration ng FFEDIS o Farmers and Fisherfolks Enterprise Development Information System na isinabay sa Kadiwa ng Pangulo nitong July twenty-two sa bulwagan ng Kapitolyo. Naroon na kasi at nagtitinda ng kani-kanilang produkto ang mga agripreneur na kailangang mag-register sa FFEDIS. Ikinatuwa ito ni Department of Agriculture Region three Agribusiness Industry Support Section Head Charito Libut. Ang FFEDIS ay isang web page registry system na naglalayong irehistro lahat ng klase ng agri-fishery enterprises sa bansa. Hindi lang sa produksyon kundi pati sa pagnenegosyo. Requirement ito para matanggap ang iba't ibang ayuda gaya ng koneksyon sa merkado, loans, farm mechanization, mga pagsasanay at iba't iba pang klase ng subsidiya.
Ito po'y nakapaloob sa isang batas, yung Republic Act eleven three two one o yung Sagip Saka Act natin. So layunin po nito na mapaigting po ang kakayahan ng ating mga agri-fishery sector, hindi lang po sa larangan ng pagpuproduce, pati na rin po sa larangan ng ne- ne- pagnenegosyo. So may mga ano po to, may mga plano po to, may mga programa na naka, naka, nakalakip dito para po sa ikaka-attain ng objective natin.
Pinagmalaki rin ni Libut ang food lane na maaring ma-enjoy ng mga rehistrado, ang truck ban exemption, number coding exemption at toll-free increase exemption. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin, Ilaw, D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.